Kung ano yung recommended na octane sa inyong kotse, yun yung ilagay ninyo. Mababasa nyo naman yan sa inyong owner's manual. Sabihin na natin yung engine ninyo ay nakatune dyan sa R O N na yan o sa octane na yan. So kung ano yung nakalagay doon, yun yung igas ninyo. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question. Ano daw bang mas magandang igas? Premium daw ba o yung unleaded? At yung follow-up question niya is, totoo bang mas mainit sa makina ang premium o yung ninety-five octane? Okay, yun nga, nabanggit ko kanina, no, kung ano yung recommended ng inyong manufacturer na mababasa ninyo sa owner's manual, yun yung best na gasolina o unleaded sa inyong kotse. Huwag na kayo makinig sa iba, kumbaga yun na yun. Pero ako, personally, halimbawa sa mga kotse ko, wala namang sinabi. Basta nakalagay lang is unleaded. So, I will base kung saan ko gagamitin yung gasolina. Okay, like for example, ito, scenario. Alam ko yung gasolina ko ay gagamitin ko more on city driving. So, ibig sabihin, di ko naman kailangan ng mga powers dyan. Kumbaga, chill ride lang o, o takbong pogi lang yung ating gagawin. I preferred the unleaded or the ninety-one octane. Sayang din naman yung piso o dalawang piso na matitipid ko. Eh kung itatraffic ko lang naman yung premium, eh useless yun. Pero, yun, pag ako ay magda-drive on highway driving, gusto kong mag-enjoy mag-drive, medyo, sabihin natin, medyo aggressive ng konti yung driving, I preferred the ninety-five octane or the premium. Sabihin na natin ako ha, ito, personally to ha, kasi yung iba magsasabi dyan, eh wala naman ako nakukuhang ganyan sinasabi mong power eh. Wala namang ganun. Pero ako personally ha, nakakakuha ko ng konting aggressive do sa kotse, no? Kumbaga, mas malakas yung arangkada niya. Mas matulin siya pag naka ninety-five octane yung sasakyan ko. Yung mga sasakyan ko ha, kasi ito lang, idea lang mga paps, no? Kahit magkarga ka ng premium o yung ninety-five octane, kung hindi mo babaguhin yung driving habit mo, like chill ride ka lang din, wala, hindi mo mai-experience yun. Useless sa'yo yan. Okay? Pero kung sabihin natin gusto mo yung medyo aggressive ng konti yung takbo ng sasakyan mo, you could try. Pwede mong itry, no, na maggas ng mas mataas na octane than the ninety-one octane. Pwede mong itry yan sa kotse mo. Doon sa question nga na magiinit ba yung makina? On my experience na may O D B naman yung mga kotse ko, hindi naman tumataas yung temperature. Like for example, yung Mirage ko before, kahit ano lang ginagas ko doon, hindi naman nagbabago yung temperature. Minsan ninety-five, minsan ninety-one lang.
Nagme-maintain lang naman siya ng around eighty-nine to ninety-two. Ganun lang yung temperature niya, hindi naman nagbabago. So hindi yung totoo, no, yung mag-overheat or tataas yung temperature ng makina. Hindi. Parehas lang yung magiging temperature kasi isa lang naman yung coolant na tatakbo dyan at isa lang naman yung radiator niyan at isa lang din yung auxiliary fan motor dyan. So kung ano yung maintaining niyang operating temperature, eh na-maintain niya naman. So hindi naman tumataas yung temperature ng sasakyan. But again, okay, kung ano yung recommended ng inyong owner's manual, yun yung igas ninyo. Kasi kung halimbawa, makaka-experience kayo dyan ng mga engine knocking pag mababa yung octane na nilalagay ninyo, eh stay kayo sa higher octane o sa premium. Okay, para at least syempre, para maganda naman yung takbo ng inyong makina. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito kung ano yung mas magandang igas, kung premium ba or unleaded. Para sa akin, depende sa gagamit, paggagamitan nyo ng gasolina, pero mag-prepare pa rin kayo sa inyong owner's manual. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.